O sige. O game. Huwag natin patagalin. Game. Anong try-try? Ma!
Bakit? Really? Ano na naman yan?
Dali, may challenge ako.
Eh,
Magkapira ka. Dali.
inumin lang yan, oh.
Ay, hindi. Yan, kita mo yan.
Oo, baso. May tubig, may limon.
May challenge ako sa'yo, ma.
Oh, tapos?
Magawa mo to, may price to. Kaya galingan mo. Ha?
Pante.
Oh.
Ano yan?
Ay, pakita ko muna yung 1,000 para ganahan ka. Iyan, ma.
Baka sabihin na naman, hati na naman tayo.
Hindi. Basta ito gawa ko sa'yo. Tapos ito mga coins. Yan, mga coins. Yan, yan yung mga coins.
Dami naman yan.
Ay, marami talaga.
Kasali yan sa price?
Ay, hindi yan kasali.
Oh.
Yan. Ito yung papagawa ko sa'yo, ma. Ganito lang gagawin mo, ma. Ipatong mo lang tong barya dyan. Dapat makapatong siya, ha? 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 Nakapatong. Pag mo na dapat nakapatong. Pag once na nakapatong yan, ma, nakaisa ka lang, sa'yo na yung 1,000.
Basic lang.
Basic lang talaga.
Ipatong lang?
Ah, basic lang talaga. O, sige. O, game. Huwag natin patagalin, game. Wala nang try-try. <laughs> Oh, wait, wait. <laughs> Oh, basic, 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 oh, basic. Ay, ay.
Basic.
Sabi mo basic, sige.
Lima.
O, lima, sige, try mo. Ay, ay, Ay.
Bakit ang hirap?
Oh, sabi mo basic, sige. Oh, go, go. <laughs> Lalaglag lang ah. Oh, sige, ikaw. Oh, sige, balansin mo. Dami ng barya. <laughs> Puno na yan ang barya. Wait. Wait, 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 wait. Dapat talaga siya, hindi siya nalalaglag, ma. Yan. Hindi talaga siya nalalaglag. Oh, isa pa, isa pa. Ano? Oh, ano, ano? Oh, oh. Oh, wait, wait. May technique niyan, ma. May technique niyan. Nalalaglag siya. Oh, nalaglag, gumugulong. Ah, ano? Mag-isip ka. Ah, sabihin mo ano. Oh. Hep, hep, hep. Hep. Uy, huwag mo inuman tubig yan.
Eh, inuman yan!
Ay, sa wala. May taktik ka dyan. Ikaw ka na paraan. Sige. Op, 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 op. Aba, Oh, ay, ang gagawin mo?
Ay, alam ko na.
Hindi na, sa 1,000. Oh, Ay, sino mo lang ang inuman?
Inuman niya.
Bakit ang inuman mo?
Okay, alam ko na.
Anong gagawin mo? Huwag mo ko, ha? Hep, hep, hep.
Oh, ano? Oh, hindi, oh. Nakapatong pa rin siya, oh. Oh, ano? Oh, akin na itong 1,000. Tama ba?
Saan mo ko? Saan mo ko din, ah?
1,000, 1,000.
Hati tayo.
Wala, wala nang hati. Wala ka dyan.
Ang galing naman. Ay, saan na naman ako. Inipit.